Snow Music Studio.
Magandang araw! Narito na ang pinakamainit na balita ngayon. Ako si T P, at ito ang Trending Philippines. Ihahatid namin sa inyo ang totoo, mabilis, at napapanahong impormasyon.
Isang makasaysayang kilos protesta ang muling naganap sa Estados Unidos, tinaguriang No Kings Day o ang No Kings Protest. Milyon-milyong Amerikano ang lumahok sa kilos protestang ito bilang pahayag ng pagtutol laban sa mga lider na itinuturing nilang tila hari sa halip na lingkod bayan. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng No Kings? Ang araw na ito ay sinimulan bilang simbolikong paalala sa prinsipyo ng demokrasya na walang sinuman, kahit pa dating pangulo, ang dapat mas mataas kaysa sa batas. Ipinagdiriwang ito tuwing July four, kasabay ng American Independence Day, ngunit sa ibang pananaw, ito raw ay panawagan na huwag bumalik sa pamumunong tila monarkiya.
Snow Music Studio.
Ngayong taon, naging mas mainit ang protesta dahil sa mga bagong pangyayaring kinakaharap ni dating Pangulong Donald Trump. Sa kasalukuyan, si Trump ay may kinaharap na mga kaso, kabilang na ang pagnanakaw ng classified documents, obstruction of justice, at election interference. Dahil dito, marami ang naniniwalang hindi siya dapat magbalik sa pwesto, at mas lalong hindi dapat tratuhin parang hari. Sa iba't ibang lungsod sa Amerika, gaya ng New York, Washington D C, Los Angeles, at Chicago, nagmartsa ang mga rallyista bitbit ang mga placard na may mga katagang "No One is Above the Law, No Kings, at Save Democracy." Ang iba naman ay nagbigay ng mga talumpati at panawagan sa mga opisyal na ipaglaban ang patas at makatarungang sistema ng hustisya. Hindi lang ito simpleng protesta laban kay Trump, ito rin ay malawakang pahayag ng mga mamamayan na sawang-sawa na sa korupsyon, abuso sa kapangyarihan, at pagkakahati-hati ng bansa. Ayon sa mga political analysts, ang ganitong uri ng kilusan ay senyales ng malalim na paghahangad ng mga Amerikano sa tunay na pagbabago sa pamahalaan, pagbabago na hindi nakasentro sa isang tao kundi sa buong sistemang dapat maglingkod sa bayan. Habang papalapit ang susunod na halalan sa D E A, nananatiling mainit ang usapin sa kung dapat bang muling tumakbo si Donald Trump. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, iisa ang mensahe ng mga rallyista. Ayaw namin ng hari. Gusto namin ng hustisya.
Maraming salamat sa panonood. Para sa mas marami pang balita, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share ang video. Ako si Trending Philippines, hanggang sa muli, mag-ingat at mabuhay ang sambayanang Pilipino.